And guys, titingnan natin yung mga nag-aaral dito magmaneho ng motor. Kung ano yung mga basic na makikita natin sa kanila, kung ano yung mga standard na tinuturo sa kanila ng mga instructor nila. So ayan, matutunghayan natin kung ano ba talaga ang dapat bago isyuhan ng lisensya ang isang driver. Kagaya na lang ng pagmumotor. Dito napakahigpit nila pagdating sa mga pag-issue ng lisensya dito. Walang fixer-fixer dito. Kailangan mo talagang maipasa lahat ng una sa lahat yung exam, written exam, tapos yung actual driving test dito. So, titingnan natin yung kung ano yung mga ginagawa nila. Yung nasa unahan natin, yan yung mga nag-aaral dito sa Hong Kong magmotor. So, i-observe natin yung kung ano yung mga ginagawa nila as a learner's driver dito sa Hong Kong. So, yan, titingnan natin. Yan, huminto siya. Lingon sa kanan, lingon sa kaliwa, paghihinto. So, yan yung pinakang basic na tinuturo ng mga instructor for safety ng driver. Ayan, bago umandar, lingon sa kanan, lingon sa kaliwa, tapos paandar ng motor. So, diyan pa lang nasasanay na yung nag-aaral magmotor sa safety ng ginagawa nilang pag-aaral. Ayan, makita nyo, kada paandar niya, lingon sa kaliwa't kanan. Ganun sila ka-safety tinuruan kung paano magmotor. Yan. Yan, signal light. To turn din siya sa right. Tapos, tingon. Oh, nakita niyang walang ano. Tapos pasok. Yan. Sana magkaroon din ng ganong implementation dyan sa Pilipinas na bago isyuhan ng lisensya, kailangan makita muna o magkaroon ng training talaga. Kasi dito, mag-google sila sa driving school kung ilang session yung minimum nila bago nila isalang yan sa actual test. So, sa actual test, yung pinakang mag-e-examine na dyan, yung transport department, kumbaga yung LTO sa atin, yan na yung mag-i-examine sa kanila. Sila yung magde-decide kung papasa or babagsak ang isang driver learners dito sa Hong Kong. So, ganun ka higpit dito. Diyan kasi sa Pilipinas, hindi naman sa pag-aano eh, talagang nadadala yung iba sa Sa mga palakad or sa mga fixer na hindi nila alam na yan yung nagiging cause ng walang kaalaman sa kalsada or sa mga traffic rules. Kaya doon nagkakaroon ng mga aksidente yung mga nasasangkot sa aksidente mga motorcycle or kahit sa mga anong klaseng sasakyan kasi sa kawalan ng kaalaman ng mga safety, traffic rules sa atin. So kung nanggaling kayo sa lahat ng driver sa Pilipinas, kung nanggaling sa lahat sila sa driving school and then na-issuehan sila ng lisensya nila na dumaan sila sa pag-aaral, LTO mismo ang nag-exam sa kanila para ma-aprubahan yung pag-issue ng driver license. Siguro ko less yung accident dyan sa Pilipinas. Kasi dito sa Hong Kong, walang gaanong aksidenteng nangyayari dito dahil na disiplinado yung mga driver dito. Yan, makita nyo yung ginagawa niyan. Babaliin muna yung leeg ng mga <laughs> nag-aaral dito para masanay sila na kada liko, ay kada andar, kada liko, lingon, kaliwat kanan, ganun sila kahigpit. So, diyan pa lang masasanay na yung mga nag-aaral magmaneho yung kung paano yung standard. Ayan oh, kada hinto nila, lingon, kaliwat kanan. So, yan yung pinakang standard. Ayan oh, bago paandarin.